Dahil ba'y matanda na tayo ay hindi na tayo mag-ayos ng ating buhok, magpalusyang-lusyang na lang. Nako, mali po tayo. Kailangan nating mag-ayos, magpaganda. Dahil baka akalain ng iba mapagkamalan tayong alila sa bahay natin. O ikahiya tayo dahil hindi nga tayo nagdadamit ng mabuti. Ito, kailangan sa ating na may edad ay yung mga medyo light lang na color at bibili tayo ng sunscreen upang bubuti naman ang ating skin. Hindi agad malulusyang. Kaya yan, bumili ako nito. Glow. At ito ang gamit ko panggabi. Ganun, circle lang. Huwag tayong magpabaya sa sarili natin. Mahal tayo ng Diyos, ginawa tayo na kawangis ng Diyos. Kaya kailangan nating pahalagahan ang ginawa ng Diyos dahil tayo ginawa niya. Kaya ating pangalagaan ang ating sarili. Nang sa gayon, hindi naman tayo ikahiya ng ating mga mahal sa buhay. Huwag tayong mapagkamalang alila. <laughs> O ano sa tingin niyo? Bago pa lang ako gumamit nito, kaya itry ko lang ito at titingnan ko kung maganda ba ang result. Kaya kayo, mag-isip na kayo kung ano ang inyong uh, pangpaganda at pangpabata.